Mahilig ka ba sa chicharon? Eh, sa ganito kalaking chicharon. <laughs> Narito ako ngayon sa Santa Maria, Bulacan, dito sa M's Pork Chicharon. Samahan niyo akong alamin kung paano nga ba ginagawa ang ganito kalaking chicharon.
Sa pagbisita ko sa factory ng M's Pork Chicharon, nakapanayam ko ang co-owner nito na si Edelberto Antonio.
Naluto siya, lumalaki siya ng almost.
Ipinaliwanag niya sa akin ang paggawa ng Giant Chicharon.
Ang pagluluto natin ng Giant Chicharon ay yung traditional method pa rin. Like doon sa paggawa namin ng mga regular na chicharon, same na same lang siya, walang pinagkaiba. Tara, ituturo ko sa inyo kung paano pinaprocess ang paggawa ng Giant Chicharon. Ang first step, ang pagbibilad. Bibilad natin siya from 4 to 5 hours. Pagkatapos natin ibilad, dadalhin natin siya sa pre-cooking area. Tinatawag nila pagsasangkutsa. Yan yung pre-cooking, unang pagluluto. Pagkatapos niyan, ipapahinga, kinabukasan, i-re-recook naman yan. Recooking naman yung tawag namin. Pagkatapos niya, i-recook, patitigasin siya. Pagkatapos ng recooking, pahinga uli ng isang araw, then doon na tayo sa frying. Ito naman yung pagpa-frying namin ng Giant Chicharon. Makikita mo naman, from halos 1 feet lang yung laki ng sangkutsa natin ng Giant Chicharon. Dodoble siya almost 3 to 4 times na. Pag ang finished product niya, malaki talaga, halos 3 to 4 times ang laki. Ang packaging naman yan, hindi naman namin pinapackaging niya. Usually, ang ginagamit lang namin dyan, yung mga lagayan din namin ng chicharon na malalaki, kasi malalaki nga yan, hindi na yan pinapak, tsaka medyo sensitive kasi sa sobrang lutong niya, ang bilis niya maputol. Kaya made to order lang. Kung sino lang yung order, yun lang ang igagawa namin. Ang Giant Chicharon nga pala, hindi naman talaga nag-originate sa Ems yan. Ayan, nagsimula doon pa sa mga matatandang nagchichicharon dati na inilalabas lang yan tuwing piyesta ng Santa Maria. Kasi nga ang Santa Maria ay kilala sa paggawa ng chicharon.
Mula rito sa Santa Maria, Bulacan, ako si JC Estrella para sa The Apex News.